Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel, ano, and sa panibagong video tutorial na naman. Okay yun, so bali masingit lang natin itong tutorial na to kasi gawa ng meron nag-request sa atin na kung paano daw mag-install ng mini driving light na may passing. Okay, so sa pag-install ng mini driving light mga boss, napakaraming paraan yan, no, lalong-lalo na sa paglalagay ng passing. And especially dito nga sa pag-install ng mini driving light po, pwede tayong gumamit ng isang relay, dalawang relay, at walang relay. So bali dito, mag-install tayo ng mini driving light gamit ang isang relay, at the same time, may passing na siya. And hindi na tayo gagamit ng diode, no. Yung iba kasi, or yung kadalasan kasing pag-install ng mini driving light, lalong-lalo na kapag yung passing isa nakasabay sa busina. So kailangan natin gumamit ng diode para hindi sumabay yung busina sa mini driving light. So ngayon, yun nga, mag-install tayo ng mini driving light with passing gamit itong isang relay. Okay yun, so umpisa na natin, ano. So kung wala kayong idea sa pag-install ng mini driving light mga boss, ang una nyong hahanapin dyan is itong wire ng ating mga mini driving light. So kung mapapansin nyo, isa lang yung color coding ng mga yan, ano. Dahil nga dalawa yung mini driving light natin, yung mga wire na yan, po pwede na agad natin yung pagsamahin. So pagsamahin natin yung dalawang yellow, yan, para mabilis na lang mga bossing. At yung dalawang black. Again mga boss, kapag ka ganitong mini driving light yung nabili nyo, meron siyang black, meron siyang red, at meron siyang yellow. Automatic dyan yung black, siya yung negative natin. Yan, so para makikita nyo, tap natin yung negative. Ayan, so sa ating battery, so mapapansin nyo meron tayong negative sign doon. Meron tayong positive sign dito. So tap natin yung black sa negative. White muna yung try natin. So pagka tinap natin yung white, sorry yung red. So kapag tinap natin yung red, iilaw yung white. And kapag tinap natin yung yellow, iilaw naman yung yellow na ilaw ng mini driving light. And dito na papasok yung ating ignition switch. So sa ignition switch natin mga boss, ano, syempre meron tayong susian dyan. Yung motor natin may susian yan. Hindi, yung susian na gamit natin dito is 4 wire siya. So bali ang hahanapin lang natin dito mga boss, itong red wire at itong accessory wire. So kapag 4 wires yung susian nyo, ayan, mapapansin nyo merong green dyan at merong black na may stripes na white. So wala kang gagalawin sa dalawa na yan. Dito lang tayo magpo-focus sa accessory wire kasi itong red na to, Galing na yan sa positive terminal ng battery, no? Yan, syempre with fuse yan. Yan yung stock fuse ng ating motor, yung fuse na yon. So kapag ka yung source na yon na galing sa battery, ayan. So kapag ka inon mo ngayon itong ating susian, lilipat lang yan sa accessory wire, which is itong black. Ngayon sa mga two wires naman ng mga boss, yung accessory wire ng Yamaha is kulay brown. And yung accessory wire naman ng Suzuki is kulay orange. And dito sa accessory wire natin sa ating susian is kulay black. Okay? So next naman, ito na yung ating relay. So nandito na yung ating relay mga bossing. So sa relay natin meron tayong 5 wires dyan. Yan, 5 pin yung gamit natin. Tapos kapag hinugot mo yung socket, meron tayong mga numbers na makikita dyan. So lahat yan mga bossing, gagamitin natin yung 5 wires na yan. So isang 30, 85, 86, 87 at 87A. So ang kadalasang wiring nito, yung 30, direct sa positive terminal ng battery, ano, doon sa mga nakarang vlog natin. Pero ngayon, hindi natin siya itatap doon. Okay, so kapag binalik natin yan, ang magiging 30 natin is itong brown. So yung positive at negative natin, ay sorry, or yung trigger natin is itong purple at saka green. Again mga boss, yung 85 at 86 pwede magkabaliktad dyan or reverse polarity or interchangeable. Po pwedeng maging positive yung purple, po pwedeng maging negative yon, or po pwedeng maging positive tong green, po pwedeng maging negative yung purple. At yung output natin is itong dalawa. Yung ating 87A, siya yung ating normally closed. At yung ating itong gray, oh, siya yung ating normally closed. At itong orange naman, siya yung ating normally open. So bali ang mangyayari dyan mga boss, hanapin natin yung accessory wire ng ating motor at i-connect natin yung 30 dito sa may accessory wire. Yan. So yung 30 yung brown, no? So i-connect na natin yan. So kapag ka na-connect na natin yan mga bossing, so ibig sabihin meron na siyang positive supply na nanggaling sa ating accessory wire. Take note mga boss, hindi tayo nag-tap dyan sa positive terminal ng battery, ano. And next naman, dito na papasok yung ating three-way switch. So kapag bumili nga pala kayo ng mini driving light, <clears throat> excuse me, may kasama ng switch yan, ano. Naka-off siya, on, tsaka isa pang on. Yan. Okay, so sa ating three-way switch, may tatlong wires dyan. Again mga boss, inuulit ko kahit paulit-ulit na lang, ano. Sa tatlong wire na yan, walang negative dyan. Lahat dyan ay positive. Ang gagawin lang natin dito is hanapin natin yung common or yung pinakapapasukan ng supply. So ako dahil alam ko na ang pinaka-common nitong ganitong switch is itong kulay red. So ibig sabihin niyan yung itatap natin dito sa may normally closed or 87A. So kapag ka tinap natin yan, yan dito sa may gitna.
Yung gray natin. So masusupply na yung ating mini driving light and itong ating three-way switch. Okay, so balik naman tayo dun sa pinag-connect nating mini driving light wire kanina, no? Ayan. So kung mapapansin nyo, andito yung mga wire niya. Itatap na natin agad yung black sa ground, ano, mga boss. Na natin yung ating black sa negative. O pwede rin yan sa chassis mga boss, ano. So may natitira pang dalawa, yung black, yung red at saka yung yellow. Ngayon dyan natin i-connect yung green at black ng ating switch. Yun, okay. So mapapansin nyo, yung red galing dun sa gray. So kinonect natin siya yung output ng ating 87A at input naman ng ating three-way switch. So ipagko-connect na ngayon natin itong black at saka red. Yan. So try na muna natin itong black at saka red. Yung black ng ating three-way switch at yung red ng ating mini driving light. Connect naman natin yung isa ngayon. Yung green at yung yellow ng mini driving light. Take note mga boss, kapag ayaw nyo yung ganitong setup po, pwede nyo pagpalitin yan, ano? Po pwedeng yung green ang itap nyo dun sa red, po pwedeng yung black ang itap nyo dun sa yellow, or baliktaran. Okay, so dahil <clears throat> connected na yung ating three-way switch sa ating mini driving light, yung mini driving light connected na dun sa ground. So po pwede na nating pailawin ngayon yan sa pamamagitan nitong ating on muna natin. So kapag ka in-on natin yung susian, ibig sabihin nare-relayan na yung ating mini driving light. No, dahil lumabas na sa 87A yung source at pumasok naman sa three-way switch. So kapag ka in-on natin switch, itong three-way switch ngayon, yan, so umilaw na yung yellow natin at white. So kung ayaw nyo ng ganyang setup mga boss, kung gusto nyo unang pindot white at yung pangalawang pindot is yellow, po pwede nyo pagbaliktarin ito tulad nga ng sabi ko. Itong green, ilipat natin dun sa red, at yung black, ilipat natin sa yellow. So ganun lang kasimple yun mga bossing. At the same time, hindi na tayo magdadagdag ng fuse kasi nakasama na yung ating relay sa mismong stock fuse ng ating motor, which is yung ating 15 or 10 amps fuse.
Okay, ayan. So naipagpalit na natin mga boss, ano? And pwede natin try ulit. So kapag pinindot natin, dapat white yung iilaw. Okay, so umilaw yung white. At isa pa, yung yellow naman ang umilaw. So dito na ngayon papasok yung ating passing light. So meron pa tayong sa relay natin, meron pa tayong tatlong wire na naiwan, ano? Isang green, isang 87. Yan, yung 87 natin or yung normally open natin, at itong purple or yung 85. Tulad nga ng sabi ko mga bossing, yung dalawa na yan, yan yung ating trigger. So meaning to say, kailangan lang niya ng positive at negative para matrigger yung relay natin, yung coil sa loob. So dahil lang malapit na to sa ground or negative itong purple, so yan na yung itatap natin dun sa may negative. So isama na natin siya dito sa may ground ng ating mini driving light. Yan. Yan ang mga bossing, pinagsama na natin, ano. Okay. So meron na tayong negative. Itong green naman mga boss, dyan tayo maglalagay ng switch. So meron tayong horn switch dito. Take note mga boss, ano, nasa inyo kung anong passing light yung gagamitin nyo. Sorry, passing light switch yung gagamitin nyo. So napakarami nating klase ng passing switch dyan, ano. So nasa inyo na yun. Basta yung gamit natin ngayon is 2 wires. So yung isang wire ng ating switch, kukonect natin dito sa may 85. Kung di ako nagkakamali, 85 to. At yung isa naman, i-connect natin to sa may accessory wire. Yan, so pagka na-connect na natin, ayan. Okay, so na-connect na natin mga boss, ano, sa accessory wire yung isang switch. At okay, yung isang switch naman dito sa may 85 ng relay. So kapag ka pinindot natin, dapat tutunog yung relay natin. Okay, yun. So kung mapapansin nyo mga boss, tumutunog yung ating relay. Ngayon, itong orange wire na to, yan na yung i-connect mo ngayon, ano, sa may high ng ating mini driving light, which is itong yellow wire. So pwede mo nang itap yan dito or ipagsama yan dito. Kasi yan yung magiging passing mo. Ayun, so connected na mga bossing, ano. Yung 87 natin, kinonect natin sa high or dun sa yellow ng ilaw ng ating mini driving light. Yan. So malalaman natin kung bakit yun yung ikinonect natin. So kapag ka pinindot natin to ngayon, yan, umilaw yung white natin, isa pa. So umilaw yung white natin, umilaw yung yellow natin.
Yan. So ngayon kapag ka naka ilaw yung low natin or yung white natin, po pwede tayo mag passing. Yan. Yan. So kung mapapansin nyo mga boss, naka-passing, naka-ilaw yung white natin, po pwede tayo mag-passing. Yan o. So kapag ka pinindot natin yung high, syempre hindi magpa-passing yan kasi nga yung 87A ang nakakonect sa yellow. Yan o. So wala tayong ginamit na diode dyan mga boss. At the same time, pagka nakapatay po, pwede din tayo mag-passing. So kung mapapansin nyo guys, tumutunog yung relay natin. So meaning to say, yan, natitrigger yung yellow natin kahit naka-off, kahit naka-on. Pero kapag naka-yellow, syempre siya yung mismong passing natin, hindi na siya papasing sa white. Yan. So ganun lang kasimple mga boss, ano. At ang kinagandahan nito, kapag ka in-off mo yung susian, sabayan lahat. Yan. So walang iilaw dyan. Okay, so isa pa on natin. Yan, passing. Mini driving light. Okay. Yan. Isa pa, passing na naka-white. Yan mga bossing, ganun lang kasimple, no. Napaka basic lang at napaka sandali lang. Mabilis lang sundan. So bali hanggang dito na lang siguro, ano. Okay, so ulitin natin. Yung 30 natin mga boss, yung 30 ng relay natin, kinonect natin sa accessory wire. Pagkatapos yung 85 or even yung 85 or 86, dinugtungan natin ng wire. At yung wire na yon may switch siya. At yung kabilang wire, tinap natin sa accessory wire din. Yung 87A naman, siya yung ikinonect natin sa may common nitong ating three-way switch. Pagkatapos yung dalawang wire ng ating three-way switch, tatakbo na yan sa may red at saka sa yellow ng mini driving light. And yung negative ng ating relay, so pinagsama natin, tinap natin dun sa kasama ng negative nitong ating mini driving light. At yung last is yung ating 87. So yung 87 natin, tinap natin sa yellow ng ating mini driving light kasi yun yung ating passing. Yan. So bali hanggang dito na lang mga boss, ano. At sana nasundan nyo at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo video na to, so please like, share and subscribe.